Nagtututong na guys ang ilalim. Kaya hahaluin natin hanggang ilalim. Ang mantika lumalabas na. Marami-rami na ang ating hahaluin hanggang sa ilalim. Dumidikit na ang kanyang. Siya ay labo pa ang mantika, ang langis. Ngayon, medyo na pula-pula na din siya. Malinaw na. Ibig sabihin, naluluto na siya. Oh, wow. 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 Yan. Madali na guys. Mga kalahating taon pa siguro. <laughs> Ganon kasayang maglangis, katagal maglangis ng niyog. Kailangan ito ay iba-brown natin para siya'y mabango. Hindi basta-basta napapanis. At siya ay mabango. Tumagal man ng isang taon na naka-stock ay hindi siya naanta. Gawa na siya ay lutong-luto. That's the secret ng paglalangis. Pero hindi na secret dahil sinabi ko na. <laughs> Ayan o. Luto po. Ayan. Para sure na sure na luto siya at saka mabango. Ayan o, oh, mula-mula na. Ang bango na niya. Sunog nga lang ang latik, pero hindi na naman namin kinakain. Pero pwede pa rin kainin, hindi naman siya mapait. Gamidyo lang. <laughs> Pero at least ay lutong-luto yung mantika. Ayan. Mukhang dalawang pilsin lang yata ito. Ilalagay natin sa tabi yung latik para tumulo-tulo at nang yung mantika ay makuha. Siset aside natin yung latik. Igigiling natin. Sure ball na naluto talaga. Ayan ang mabango. Sasalain naman natin mamaya pag lumamig na siya. Kailangan ay palamigin bago ilagay sa lalagyan. Yan ang kulay niya. Tignan natin kung ilang bote rin siya. Yung 6 na niyog, Na kinayod ay titingnan natin kung ilang langis na bote ang nagawa na langis ng niyog. Pantakal natin kung ilang boteng ganito ang lalabas sa 6 na buong niyog. Yan. Ito yung nilangis natin at isasali natin ito. Ayan. Gusto ko yung mapula-pula ang pagkakalangis at nang siguradong luto ang langis ng niyog. Ayan guys. Sasali na natin. Yan. Natural na langis ng niyog. Kakakayod at kapipiga. May nagpapareserve na po nito. Isang pilsin kanina. Ayan guys. Wait lang guys. Tayo ay nakasandok at mabanas. Tag-init ngayon. Dahan-dahan natin isasalin para yung latik ay hindi sumama. Kunti na lang ang papaisa. Alanganing makadalawa ito. Ayan guys. Nakaisang pilsin na tayo. Pero sa tingin ko ay itong natitira ay hindi ko alam kung makakaisang buti pa. <laughs> Grabe. Para siyang kakulay ng pulot. Lutong-luto ay lutong-luto. Para siya ay hindi siya mapanis. Mas maganda yung ganito ang pagkakaluto. Ano ba? Niyog talaga. Ito yung isa. Titingnan natin kung makakaisa pa. Sasali na uli natin.
Ay, walang pilisin. Ito, 1, 2, 3, 4, 5. Limang gilit lang. Mahigit naman kalahati. Isang pilsin at saka apat na gilit. Isang pilsin at mahigit na kalahati. <laughs> Ang anim na buo na niyog. Malalaki pa. Lumabas, guys. Arimuhan na. <laughs> Arimuhan din. Yan, nakabuo tayo ng isang pilsen. Mahigit kalahating pilsen. Ayan po guys. Thank you. Bye-bye.